Isang kamay lang yung hinihila natin kasi yun na mga idol, dahil mga idol. Oh. Yun. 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 Yun na mga idol. Ang laki. Ang haba. Ay, karga na ba?
Na, karga.
Ha?
Karga.
Karga daw. Eh, ang laki pa naman mga idol, oh. Eh. Dah, sobrang laki mga idol. Ahas ng dagat. Yun, oh. Paon sa may pagkarga na eh.
Ah, di nagputol.
Ha?
Di nagputol. Kahit ito ulit.
Napakalaki mga idol, oh. Mga 10 kilo. Oh.